Hello mga kadelbuk. Ayan. Ngayon lang na naman tayo nakapag-video at niloob ng Panginoon na tayo ay makagawa ng video kahit papaano ano. Ang gagawin natin ay maglilinis tayo ng yung ano natin, exhaust ng ating lutuan or ng kalan. <laughs> So ayan, at tayo naging busy. Busy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Pumapasok tayo every Wednesday, tapos ang daming mga assignment. Kaya dito siguro mga 1 month na itong hindi ako nakapag-upload dito sa aking YouTube channel. So loobin ng Panginoon, ito'y may upload ko ngayon para naman makapag-update ako. So samahan niyo ako at ipapakita ko ang aking ginagawa. So actually ito ay nasimulan ko na kanina. Kaya lang ako ay kasi walang battery. So anyway, tanggalin muna natin at ipapakita ko lang ito. So ito yung ginagawa ko. So tinanggal natin yung ano nitong exhaust na ito. Tinanggal natin yung cover, yung filter, pinakang filter, at ito nga siya. So ito nalinisan na natin. So ikakabit natin ito mamaya. Ayan. At ito nga kung paano ko nililinisan. So syempre ginagamitan ko siya ng brush. At saka ito. <laughs> Ginagamitan natin ng itong steel, ano ito, panglinis ng mga kaldero. <laughs> Hindi natin alam. Saka ito. So actually naanuhan ko na ito eh. Na punasan ko na. At ito ipapainal ko na, final ko na ito para ibalik yung filter nitong ano na to, itong exhaust, header exhaust ito eh. So hindi natin masyadong ano yung pangalan nito, pero ito ay header ng ano. Hayaan nyo, isi-search ko, nakalimutan ko na. Ayan.
So, uy, natanggal yung isang clip. Dapat nami-maintenance talaga ito. Kasi minsan lang ito malinis. Ayun. So, <laughs> ayan. Nilinisan na natin ito. Kanina pa tayong naglilinis. So, kaya lang, dahil siyempre ang video natin ay maiksi lang. So, at least tayo ay makapag-upload sa araw na ito. No? Dahil nga isang buwan at siyempre tayo ay binigyan ni Lord ng time para makapaggawa ng video kahit sandali lang at mai-upload ko para ma-update naman ang YouTube ko para hindi naman ito mawala. So thank you sa mga nanonood sa akin at sa mga nag-aantay ng aking video. Thank you, thank you sa inyo. At yun nga, sabi ni Delbuk rawvlog Official, saan ka man naroon, mag-ingat po tayo. Bye-bye!